Welcome back mga idol. Yan pala mga idol, oh. Nagtalim ako mga idol. Tinaliman ko mga idol yung kabig. Ang ginamit ko mga idol sa pangtalim. Hindi mga idol balag. Tawag niya sa amin mga idol balag. So mga idol, ginamit ko mga idol grinder. Basta mga idol, maayos na mga idol ang pagka talim niyo mga idol. Huwag niyo mga idol kasi nasisipad yung mga talim mga talim mga idol. Pag hindi mo mga idol inayos mga idol pagkalagay, pagka ano niyo mga idol, pagkatalim niyo mga idol, pag medyo pasmado ng kamay mga idol, iba na mga idol ang daan mga idol ng grinder mga idol. Yan dapat mga idol, dahan-dahan lang mga idol, taliman niyo mga idol yung mga ganito mga idol, lagari at kabig mga idol, para hindi na kayo mga idol magbayad ng eighty na yata mga idol ngayon ang bayad dito sa amin mga idol. Pag nagtatalim ka mga idol ng mga lagari mga idol, ang mga karpintero talaga mga idol. Yan ang mga idol ang pinakang gamit nila mga idol na di dapat makalimutan. Kasi mga idol, hindi mo mga idol mabubuo ang porma niya mga idol sa ginagawa niyo mga idol kung wala kang lagari, paano mo puputulin yung kahoy. Yan mga idol na tinaliman ko mga idol, kabig yan mga idol. Ang pinuputol ko niyan mga idol, yung mga malaking kahoy mga idol. Hindi na kagaya ng plywood. Pero mga idol, pwede naman yung gamitin sa plywood. Basta maganda mga idol yung talim ng kabig niya mga idol. Kasi ang kabig mga idol, malaki-malaki yun mga idol. Yan, malapad siya mga idol. Kaya mga idol, lagari ang ginagamit mga idol yung plywood ang ginagamit. <clears throat> Yan mga idol. Binaliktad ko na siya mga idol para mataliman ko na sa kabila mga idol. Sinilip ko mga idol kung tanos naman mga idol yung kabig mga idol. Yan mga idol, tataliman ko pa yan mga idol. Yan mga idol, kasi yung talim dapat mga idol, ngipin ng kabig mga idol. Dapat tugma doon mga idol sa pagtalim mo ng grinder mga idol. Hindi salungat mga idol para kung anong posisyon mga idol ng talim, yun din dapat mga idol, ano mga idol, taliman mo. Yan mga idol, dinadandaan ko lang siya mga idol para pantay na pantay mga idol yung daan ng grinder mga idol. Tapos mga idol, para parehas mga idol. Yan dapat mga idol. Kung kayo mga idol nagtitipid, kayo na lang mga idol ang gawin nyo mga idol, di na kayo magbayad mga idol. Kasi habang tumatagal ngayon mga idol, pamahal na pamahal mga idol yung gastusin yun mga idol na tips lang to mga idol. Kayo na lang mga idol magawa yan mga idol. Simple lang yan mga idol. Kung wala kayo mga idol ng grinder, palag na lang mga idol. Yung hiyasa nyo dyan mga idol sa Sa kabig or lagari mga idol. Sa akin mga idol kasi mayroon akong grinder. Ganyan ko mga idol ginamit mga idol kasi mga idol, kung maubos naman yung talim yan mga idol ng lagari, palitan ko siya mga idol ng bago kasi meron ako mga idol na grinder. Importante lang yan mga idol. Sipag lang mga idol, diskarte ba mga idol? Para mga idol makatipid. Yan ang mga idol ang tamang diskarte mga idol. Yan mga idol, kita niyo mga idol, oh, tinataliman ko dandan lang mga idol. Hindi naman yan mga idol sa pabilisan mga idol, dapat mga idol. Mas maganda mga idol ang dahan-dahan kasi mga idol pulido. Pag mabilis ang gawa, minsan mga idol garapal. Yung tinatawag mga idol yung panay ang sablay mga idol. Di maayos mga idol ang pagkagawa kasi mga idol ang bilis mga idol. Di ka mga idol nakapag-isip na maganda mga idol, wala kang diskarte yan mga idol. Kasi mga idol, ang hinahabol nila mga idol, matapos agad, kolekta agad, yan mga idol. Yan lang mga idol ang paggawa mga idol. Kasi di, na, di naman naman mga idol pwede daanan natin sa pabilisan mga idol. Ang importante mga idol, maayos mga idol ang pagkagawa. Yan mga idol, pumutol ako mga idol na bakal. Yung round bar yan mga idol na malaki-laki mga idol. sixteen yata mga idol or oh, twelve millimeter yata yan mga idol na ano na yan mga idol, na bakal mga idol na pinutol ko mga idol. Round bar mga idol, gagawin ko siya mga idol na pampihit. Yan mga idol, dapat mga idol ang hampas niya mga idol ng martilyo. Eksakto lang mga idol, dapat para parehas mga idol ang hampas niyo ng martilyo para pantay mga idol yung pagkatalim mo, yung pihit ba. Yung talim niya mga idol pantay-pantay kasi mga idol, ano ba yan mga idol? Yan na magkabilanan mga idol ng ngipin mga idol, para pag linagari mo mga idol sa kahoy or plywood, di siya mga idol naghihipit kasi mga idol, ang pinaka-importante sa lagari, pag ginamit mga idol, hindi naghihipit mga idol sa lagari niya mga idol. Kaya dapat mga idol, mayroong ganyan mga idol, pihit pa. Yan mga idol, yung mga karpintero dyan mga idol, yan ang pinakang importante sa kanila mga idol, lagari or martilyo. Kasi yan ang mga idol, ang pinakang ano nang dapat hindi makalimutan ng mga karpintero kasi mga idol, manggagawa mga idol na di walang gamit. Dapat mga idol, ang karpintero mga idol, di mga idol na walat. Di mga idol na iiwan mga idol na gamit na yan mga idol, yan pinakang labis nila mga idol na gamit, lagari, martilyo, metros. Yan mga idol, di naman ako mga idol karpintero, pero marunong ako mga idol gumawa ng bahay mga idol kasi ang bahay ko mga idol, ako lang ang gumagawa mga idol. Dahan-dahan lang mga idol, ginagawa ko ang bahay ko kasi nagtitipid ako mga idol. Kaya mga idol, maski anong diskarte, ginagawa ko yan mga idol. Ang importante mga idol, save your May save ka mga idol na pangbili ng materyales. Yan mga idol, imbis ibayad mo mga idol, ibayad mo na lang mga idol ng materyales yung ibabayad mo mga idol sa magtatrabaho ng bahay mo mga idol. Kung kayo mga idol nagtitipid, pero mga idol kung mayroon naman kayong pera, pagawa niyo mga idol sa iba para hindi kayo mapagod. Kasi mga idol, sa mga taong mga idol na nagtitipid, napapagod talaga mga idol kasi ikaw mga idol ang gagawa ng sarili mong bahay. Yan mga idol, kung nagtitipid ka. Pero kung hindi ka naman mga idol nagtitipid, pagawa mo mga idol bahay mo sa ibang tao. Para ikaw mga idol, relax na relax. Tingin-tingin lang. Ah, okay na mga idol. Oh. Yan mga idol, napihitan ko na mga idol. Sinilip ko ulit mga idol ang talim. Oh, kita niyo mga idol. Ganda ng mga idol ng talim ng lagari ko mga idol. Ay kabig ba? Yan mga idol, dapat yan mga idol. Oh. Tingnan niyo mga idol. Oh. Okay na siya mga idol. Pagkapihit ko mga idol. Kaya mga idol, yan mga idol na pampihit ko. Di kan mga idol winawala. Tsaka mga idol, meron akong balag mga idol yung pantalim ko sa lagari or grinder mga idol. Oh. Yan mga idol, okay na siya mga idol. Pero mga idol, ang puputulin ko dyan mga idol, kahoy mga idol. Yung meron ako mga idol na nakuwang kahoy mga idol na malaki. Yan mga idol, oh. Tuyo na yan mga idol, kinain na nga ng anay. Yan mga idol, oh. Gawin ko siya mga idol na panggatong. Kasi mga idol, ang mahal na ng gasol, one thousand plus ang mga ngayon mga idol ang L P G. Kaya mga idol, titipid tayo mga idol kahit konti. Para makasave kita mga idol. Konti mga idol, pampagkain na lang mga idol. Yung masisave mo mga idol, pambili mo ng pagkain. Yan mga idol, oh. Ganyan lang mga idol. Konting sipag lang mga idol, konting tiyaga. Para makaahon tayo mga idol. Kasi mga idol, kung wala kang tiyaga mga idol, walang nilaga. Yan mga idol, oh. Mapuputol ko na nga siya mga idol. Yan mga idol, di ba nakita niyo mga idol, okay okay na siya mga idol. Ah, yan, ganyan lang mga idol ang gawin niyo mga idol. Para makasave kayo mga idol kahit konti mga idol. Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Tapos mamaya mga idol, papatukin ko na yan mga idol para magkabiyak-biyak na yan mga idol na kahoy ko. Pwede na mga idol panggatong or ipibilad ko pa siya mga idol. Ibilad ko siya mga idol sa araw. Para pag ginatong mo siya mga idol, saka magsaing ka na mga idol. Di, at least mga idol, tuyong-tuyo na siya mga idol. Yan mga idol, oh. Kita niyo mga idol, matalim na siya mga idol. Thank you for watching. Salamat.